Pero higit pa sa mga to, ang pinakaimportanteng bagay marahil sa pagpapanatili ng kaayusan ng isang lugar ay ang mismong pakikipag-ugnayan sa mga lokal. Tulad na lang dito sa kahabaan ng Pacifico Beach na isa rin palang surf spot sa isla.
This is like one big stretch of beach. I think you have different areas where you can surf for mga beginners or medyo mas level up or yung mas magaling. But ang okay kasi yata, I think from what we've seen, may mga signages na na nagsasabi na okay, hindi pang beginner tong mga alon na to or part ng beach. So, you know naman yung kakayahan nyo bilang surfer. So, watch out for those signboards. And of course, just talk to the locals. Kasi I think bukod sa Cloud9, bukod sa Pacifico, ang dami ng mga surf spots dito sa Siargao. So, do your research.
Nakilala ko rito si Wemar, isang surfer na tubong Siargao. Nakaisip siya ng paraan kung paano pananatilihing malinis ang isla kasabay ng pagtulong niya sa mga kabataan ng Siargao.
Bukod sa pag-aaral, nagkakaroon din kayo ng clean-up drive. Paano nagsimula?
Oo.
Ito siguro for the love of surfing, no? Doon talaga nagsisimula yun, no?
Okey, oo. Oo, yun yung inano namin sa pagsu-surf kasi yung mga bata mahihilig sa pagsu-surf. Tapos inano namin, pinag-Google namin yung pag-surf at saka yung pag-ieskuwela.
Ba't mo naisip gawin to?
Naisip kong gawin ito kasi nung una, bale na-experience ko na nakikita ko yung buhay ko noon na na gano'n rin, oo,
Na ganun din, parang nagsimula na mahilig sa surfing.
oo, mahilig sa surfing tapos ginagawa lang namin na kasi yung mga board, yung mga parents nila hindi makaka-afford.
Kano ba umabot yung mga boards na ginagamit ng mga bata?
Ba 15,000?
Mahal din. Mahal din.
Oo, kung brand new or more.
Oo. At least may mga mababait na tao na nag-iisip na sponsoran din.
Oo, yung bale yung mga oo, oo.
Naniniwala sila sa pag-iisip mo.
Bale yung mga foreigner nagdo-donate lang na sa mga board kasi alam nila na yung mga bata may mapupuntahan rin yung pag-eskuwela tapos sa pagsu-surf.
Tuwing Sabado, nagkakaroon ng beach cleanup si Wemar kasama ang mga miyembro ng Sun Crew.
Kaya kayo nandito, yung mga bata, dahil mahal nyo ang pagsusurf. Tama.
Oo.
Paano mo na ba I mean, actually, ang tanong, nababalanse mo ba yung pag-aaral mo, pagsusurf?
Oo. Mm. Pagpapasok kami sa paaralan, 'pag matapos na yung <chuckles> school, uuwi kami dito pero pwede kami makapag-surf.
School.
Pwede kami.
Anong meron sa surf? Bakit gustong-gusto mo mag-surf?
Ang ganda.
Dahil maganda.
Hmm.
Masaya.
Nasa feeling niya.
Eh, masarap kasama yung mga tropa.
Mm.
Okay. Anong nararamdaman nyo kapag nakakita kayo ng maraming plastic sa beach?
Siyempre, maano kami, magagalit.
Gagalit.
Kasi galing naman yun sa atin, yung sa mga ibang tao.
Tama.
Kapag nakaipon na ng mga plastic na pwedeng i-recycle, dadalhin nila ito sa kanilang tambayan para gawing eco-bricks.
So, kada anong araw na ginagawa niyo to?
Kapag yung mga estudyante may time sila na mag-eco break, punta lang sila dito. Ito pala oh.
Wow, dami. Okay nga to dahil marami na akong na-feature na gumagawa nito at least, ano siya, effective talaga siya eh.
Oo.
Effective siya. Simple, pero effective.
Oo, simple lang. Oo, kahit ganito lang. Tapos magagamit mo, yung malaking bagay na magagamit mo talaga.
Malaking bagay.
Imagine yung mga unan, yung oo, ito rin yung ginagamit.
Correct.
Oo.
Ito, yung matigas na ito.
Ito, sobrang tigas.
Wow, tigas niya ito.
Oo. Ito. Sobrang tigas. So, hindi na kaya, oo.
Pwede na itong pamalo.
Oo. <laughs>
Bukod sa eco-bricks, gumagawa rin sila ng beanbag gamit ang nagupit na soft plastics.
Ito lahat yung mga bata na ano namin.
Point system ang ginagawa ni Wemar para lalong ma-encourage ang mga bata. So kung ikaw ay miyembro ng Sun Crew, present ka sa school attendance mo, mga score mo sa school, at mga nagawa mong chores sa tambayan ng Sun Crew. It's like learning outside the classroom. Isusuma ang mga points. At kung sino ang may pinakamataas na points, may chance makapili sa mga mas magandang klaseng surfboards.
Din.
Galing.
At ang reward pagkatapos ng mahabang araw ng beach cleanups at paggawa ng eco-bricks, masarap na salo-salo. <laughs> Hay, salo akriyan!